Videohan mo ako, tatalon ako!
Ops, teka lang, pero bago yun, ito muna yung nangyari. Pumasok na naman ngayong tag-init.
Pare.
At ano pa nga ba yung masarap gawin pag ganitong panahon?
Init.
Eh di yung maligo sa ilog. <laughs> At ayun nga, medyo tanghali na nga din kami nagkayayan, kaya anong oras na nga din kaming umalis.
<laughs> Sa amin.
Tapos nung nadaanan nga namin yung ilog ng Labi, grabe nga lang din, napakadami nga din nagsuswim. At ito nga, patuloy nga lang din kami sa aming pagbiyahe hanggang nasa taas na nga kami ng bundok.
Ing.
At nakapasok na nga sa probinsya ng Aurora.
To.
Hindi naman nga din mahirap hanapin yung pagliliguan naming ilog.
Hindi. Pag.
Pagkapasok nga po kasi sa boundary, dire-diretso nga lang at ito nga'y madadaan. At mula nga sa amin, mga nasa 2 oras nga yata yung pagkakabiyahe namin.
At.
May nabalitaan nga kaming falls na libutan dito.
May. At ito.
Ito nga talaga sana yung pakay namin. Ang kaso nga lang.
Amin. At ayun nga po, bali nandito pa nga lang po kami sa entrance. Ang sabi na nga po ng mga nagbabantay po dito na hindi nga daw po pwede ngayon sa falls dahil malalim daw po yung tubig at may naalis nga daw pong bato po sa taas. At mainam na nga din po yun kasi para po maiwasan po yung disgrasya at hindi na din po kami tutuloy doon. Paalam na nga din po kami sa mga nagbabantay na kung pwede nga po hanggang dito lang po kami sa hanging bridge. At ito po yung hanging bridge, oh. Hindi po ako matatakot ngayon sa hanging bridge po kasi po ang baba lang naman. Dapat po yung falls na pupuntahan po namin doon pa po sa gawi doon. Kaso nga lang po, hanggang dito lang daw po kami sa hanging bridge. Ayun po yung hanging bridge, oh. Wow, ganda, oh.
Hindi naman na nga kami nagtagal doon na nagpicture-picture nga. Tapos malapit nga lang doon, may hinintuan nga kami, nagpaalam nga din kami kung pwedeng makiparada ng kotse.
Lang. Nakche.
Nakilala na nga din kami ni nanay at last time nga din kasi naggumawi kami dito, sa kanya nga kami bumili. At mula naman nga doon sa pinagparadahan namin, lakad, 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 lumakad na lumakad.
At.
At opo, kailangan pa nga po namin lumakad ng konti at bumaba bago makarating sa napakaganda, napaka-presko at napakalinis na ilog.
At. Baba.
At kita nyo naman, walang katao-tao, solong-solo.
Ilog.
At buti na nga lang dahil sa pinagbabaan nga namin, saktong-sakto may sementong palapad.
<laughs> Napad.
Napakalaking tulong nga nito, dito na nga kami pumwesto. At ito nga yung mga baon naming ulam, bumili nga sila ng lechong manok.
To.
May dala si Wen ng adobong biya.
May. A.
Adobong baboy naman niya sa amin, nilagyan ko na nga ng patis at kamatis.
Sinis.
Sinigang na bangus sa tipo naman niya yung kay John. At naglaga naman niya ng okra si ate.
An.
Mga alas 3 na nga ng hapon kami nakarating dito, kaya yung mga tiyan namin inangungulo.
Mga.
At ayun nga, sa sobrang gutom ko nga, hindi pa nga di kasi kami kumakain ng umaga.
Una.
Eh nakatatlong ulit yata ako ng balik ng kanin.
An.
Eh sino ba naman nga di kasi hindi mapapadami ng kain, eh, napakadami nga ding ulam na naka.
In.
At sigurado nga ako may matitirang lechong manok, kaya mauuwi ko pa yun <laughs> sa amin.
Ay.
At yung sakali man nga pong kaya nyo marating yung lugar na, mag-aya na kayo, wag puro plano.
<laughs> To.
Tara! Nasa paanan nga lang din to ng bundok ng Sierra Madre.
Na.
At pailan-ilan nga lang din yung mga nagdadaan dito.
Tre.
At yung ilan nga doon yung mga truck na may sakay ng buko.
At. Ko.
Pero ang kagandahan nga sana, umagang-umaga pa nga lang nandito ka para masulit nga yung pagsuswimming sa ilog at napakahabang biyahe.
Na.
Ay basta napaka-peaceful nga ng lugar na to, makakapag-relax.
Ay.
Ang sarap nga din sa pakiramdam ng tubig at napakalamig.
Ka. Hindi pwede itong ilog na to sa mga hindi naliligo. <laughs> Ginaw. Ginaw. Tara, merienda na tayo. Meron tayo ditong toasted bread saka tuna bread. Tara na! Bahala kayo. Eh, ito na pala sila.